Oh, di ba? Pek, ganun. Kahit ganito lang din powder. Oh, pakabog yung ating Aizasyhdmatte. Ayan. So, ayan, order na kayo guys. Sa gustong mag-order nito, wholesaler price po tayo guys. Ha? Wholesaler price. Sa gustong mag-reseller nito, ayan, just PM me on my Facebook page, Alexa World. On my personal Facebook is Aiza C. Ching. Ayan, so, pwede kayong mag-order doon. Ayan, message nyo lang ako. Oh, pangit ang kuko ko, pero hayaan nyo na. Ano tayo, busy tayo. Charot. Ayan! Oh, dito pa, lagyan natin kabila. Wala nang maraming effect-effect, di ba? Ito lang. Ako, napadami ko yata. <laughs> Napadami ko yata yung lagay. Ano lang natin. Uy, I love Spice Coral. Oh, tingnan mo, hindi nang pantay. Naparami ko dito, ano, kabila. Spice Corals to guys, ha? Yung kanyang shade. Spice Corals to. Oh, ayun. Pak, ganun. And then powder na. Wala nang daming ano, daming effect-effect. Powder lang. Oh. Sino ka dyan? Panalo na. Yung parang everyday look lang. Ah, Korean-Korean effect na pa-pink. Hindi naman siya pink na pink, ganon. Hindi din siya yung dark na dark red, ganon. So, perfect to sa mga gusto lang ng parang natural look. Gusto ko yung lipstick. Ayun, oh. Yes. At organic po yung ating ano guys, yung ating ingredients nito, lahat po ng ingredients nito is organic. Wala po siyang yung harsh chemical. At super mura guys. It's only 75 pesos. 75 pesos lang naman to. Kung ako sa inyo, umorder kayo ng maramihan para hindi kayo malugi sa shipping fee. At nagsishare po tayo, Bapa Visayas, Luzon, Mindanao ka man. Kung saang dako ka man ng mundo, ayan, kaya ka namin abutin. <laughs> Ayan. Sure, nice. Pero ayan, punasan niyo pag sa lips ng dry tissue ha. Dry tissue, itong gamit ko is wipes.
Uy, ang ganda ng Spice Coral. Ang ganda ng Spice Coral. Pero meron siyang effect na parang mint. Ha? Yung parang una nyong lagay yung parang maano ng lips nyo. Pero organic to kaya pwede nyong lunukin. <laughs> Char. Is parang yung Mentos. Parang may Mentos effect siya. So, kasi Spice Corals nga siya. Kahit hindi pa to kilala yung ating brand, kung ilan pa lang ang gumagamit nito, pero meron na po akong mga reseller at na marami na pong nakagamit nito na halos lahat ay positive feedback po. Ayan, so napakaganda ng quality, good quality. Ayun, hindi siya nabibase sa price niya na ano, na mura, pero good quality and high quality po yung ating product. Sino ko dyan? La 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 la. Kapag kayo ngayong hindi kayo mahilig sa ano, yung heavy makeup talaga na as in pack, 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 ganun. So, perfect to. Yung parang araw-araw lang na looks. Eh, kilay lang, sapat na. Oh, ganun na. And then, lagay-lagay dito. Ayan, pa-pink-pink kunti. Ayan, may merong effect-effect ng pa-blooming effect. Ayan, so order na kayo guys. Super mura and super ganda niya.